Hello po mga ka-dragon. Ayan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ulit kami ngayon sa farm, dito sa sagingan natin. Siyempre, dahil nasa sagingan tayo, <laughs> magluluto tayo ng inihaw na saging, yung merong ano, margarine, tsaka may asukal. Masarap yun, inihaw. Natikman mo na ba yun, ante?
Hindi pa nga.
Na, ang
Ngayon pa lang first time.
Ngayon pa lang siguro.
natikman pa lang daw ni ante eh, nilaga. O, diba? As simpleng ano lang yun guys, simpleng merienda lang pero sobrang sarap. Siyempre mga ka-dragon, ngayong araw din ay lalagay kami ng abono tsaka magdidilig na rin kami. Parang masama ang panahon, parang uulan, kaya maglalagay na muna kami ng abono para mabasa na.
Abono.
Ayan, let's go!
Para maglaki ang mga bunga.
Samahan niyo po kami.
Kasunod.
Parang ganyan yan.
Paano kararami? Ganyan?
Yan, sa Antiligaya ang taga-butas. Sa Antipasing naman tagalagay ng ano, abono. Tsaka didiligan namin yan mamaya. Yan, medyo madilim ang kalangitan.
Dito natin. Ay, pa na naisip tayo nga hindi na dagsinasi ko.
Yan mga ka-dragon, sa paglalagay ng abono, huwag daw masyadong malapit sa puno. Yan o.
Tama na yan.
Sana hindi tayo mapalpak sa paglagay. Baka pagdating namin dito bukas ay ano na, nagsidilawan na.
Hindi pa malayo na masayo. Dilaw na nga.
Masira. Baka masira.
Raji.
Ano kasi eh, nag-stop yung kanyang bulaklak.
Lapit mo dito.
Nabibitin yata sa tubig.
Malayo yung panyo. Malaya.
Wala kasi kaming ano eh, patubig dito na ano. Talagang mano-mano magdilig ay mag-igib ng tubig.
Nama ka tayo maatin mo.
Kaya mas di bunga. Di ba pantak ko natakwa, abuno? Ha?
Di dapat pala eh, tinatakpan na.
Mabal mo tagaburan no si bugaw. Pag no di ba pantak na. Natunaw na rin yan.
Nag-ango ka agad, ante?
Aray ko. Kaya di namin nabutan natin pa rin.
Ako, matidanom na.
Lalim na dyan. Di na mabaw.
Malapit na natin maubos.
Malapit nang maubos ang balon. Tubig ng balon.
Tignan mo, dami yan kanina. Tignan mo, okay.
Kaitim na.
Itim na.
Galing din kasi yan dito oh, sa may ano, talukan. Yung tubig niyan. Mababaw lang yung ano na yan eh.
Oo.
Balon.
Kahit mahulog ka dyan, hindi ka matakot eh.
Adda agtaktakaw ti danom ti fish pan. <laughs> Tubig bang kinukaman ti o isda? Maitim na yung nakukuha dun sa balon kaya dito na kami sa fish pond. Fish pond.
Mabuta nga talaga.
Si Gigi naga-shortcut. So ayan guys, dahil tapos na tayo magdilig, mag-abono. Buti hindi rin natuloy yung ulan. Nag-ambon-ambon na kanina eh.
Ambon kunti.
Yung saging na to guys, binili lang namin sa tindahan kasi yung anim na ano natin dyan, saba, hindi pa rin matigas. Ang tagal. Kaya bumili na lang kami ng saging. Hindi nga siya ganun kaganda kasi ano, parang may bukol-bukol yung laman niya. Yung balat.
Kaitim, may itim-itim.
Hangin. Hangin.
Magugas ako ng kamay ah.
Tsaka magkakape kami.
Ito kami yung
Yan. Partner ng saging kape. Tapos na patanim niyan, te.
Tapos na.
Sa wakas, natapos din.
Sa walang Diyos, natapos din.
Ilang araw?
Tatlo.
Okay, mag-ihaw-ihaw na tayo. Naiwan namin yung ihawan. Nauwi pala yun <coughs> sa bahay.
Uy, ka mga ron. Diyan na.
Sanay na sila. Ne?
Tamtukuan na tadi mo bawang.
Grilled banana.
Putol na to mamaya. Sunog na steak.
May palitan man.
Marami tayong pan. Yun, hindi na magkunante oh. <laughs> Balit lang ko.
Palitan ng steak.
Puta eh. May gatas ka na?
Maa, maa.
Ne?
Ay, kape.
Green, para siyang coffee mate na pa.
Cappuccino.
Na, ito tayo.
Ala ka, JJ! <laughs> Nakasango talaga rudan. Ah, pangat.
Ah!
Pero masarap yan.
Tama na to?
Sige, pwede na yan. Ah, wala, guys.
Ante oh. Muta eh. Hindi nakatingin kasi ako sa kape. Nagatimpla kasi sa Ligaya eh.
Wala agad.
Muta eh. Ano? Ari ta.
Mga naman ang G.
Pwede na yan.
Ayun, ay, ano, ikot mo.
Kati-kati ko, ngipin ko mga anak saba.
Okay. Baba natin para mag-ikuan. Tukal manan, antay.
Ha?
Natukal manan. Ganyan ko na lang oh.
Makapangan.
Pwede na yan, isa na yan, Jay.
Refillin nyo ng kuan.
Ano kabel ko?
Yan, pwede na yan.
Pahit.
Aray, tuloy. Nagduwi ga mata ka ni.
Ayan nga, kailangan punasan.
Sunog.
Sunog ang saging ni JJ.
Masarap yan.
Pwede yan.
<laughs> Palitan mo ito, tita.
<clears throat> Masarap nga yan, ante, ganyan, no?
Punasan ko niya, nagdugi.
Sarap.
Pwede na yun.
Padengdeng ako na padengdeng ito. Kapya man.
Anong kape ato data?
Bilblan.
Now.
Uri siya gumatang tatay gatas nga iti nagatang na jay.
Awan sa mga na pudo ang tanong mo. Tama ka. Mga tayo.
Hindi. Gutom yarn.
Pwede ko, palaman la, hindi namin tinapay. Star margarine taptamot ko. Ada ka nga Lady's Choice, ada ka nga peanut butter, hindi ko. Ah, star margarine mo, ayusan. Palaman mi, de peso, kasta. Star margarine.
Mas masarap pang ano.
Mas masarap din yung kwan ay yung kulay pink.
Aji pa'y gatas. Inga Alaska kit palpalwan tinapay jay.
Mga merienda litson.
Pink na margarin. Meron yun eh.
Tuno.
<laughs> Litson.
Wala kaming kwan eh.
Ang kape. Ay, pagudo niya ni Papa mo na. Binayam sa binayam.
Oh. Natamot na niyo mo.
Pwede na yan.
Grilled. Kain na.
Mangan tayo.
Man, ay ayaw ko yung sunog ah.
Ramanan yun.
Ano rin, wala ka dyan. Masarap nga daw yung sunog.
Hindi mo magdikit yung asukal.
Ano, ante? Masarap din?
Naimos guys. Ngayon lang ako makatikim ng ganito guys. Inihaw na saging.
Op, op. Kanina nakasuot yung mga ngipin nyo.
Sarap.
Ngayon hindi na naman.
Hindi ako makanguya guys. Pasensya na kayo guys.
Kahirap magkain.
Hindi daw sila makabilta.
Hindi
Wala, hindi kayo masanay kung tinatanggal nyo.
ako mabusog guys.
Kaya nga. Hindi muna.
Let's eat! Merienda tayo.
Merienda. Hapon na, alas 5 na siguro. Nagmerienda pa lang tayo.
Na ako?
Maaga pa.
Puro ano pa lang?
Sarap.
4:10.
Marami tayong natutunang mga luto eh. Hindi pa natin nagagawa.
Ah, diba? Masarap? Masarap ng margarine.
Kaya nga. Nag-bisita.
Lagyan mo asukal nito niya.
Ito nagtaktag ko guys.
Ngayon si Don Martin. Nakaangaw.
Kung hindi kagawi daw.
Uncle, merienda.
Ah.
Kung hindi kagawi daw.
Merienda.
Si Martis ka man jayaw.
May naman te.
Ano ito?
<laughs> Makamot bata.
Saba, tinuno.
Diba? So tagal na nila mga ka-dragon. Ngayon lang nila natikman yung inihaw na saba.
Kuno nyo
Nag-aihaw sila may balat. Pero yung gantong ano,
Um.
Walang bayad.
tinanggalan ng balat.
hotdog. <laughs>
Hindi pa. Sarap. With coffee.
Grabe kanta.
Ate na minum kakape ah.
Diyan.
Hindi ko batal.
Ano ang kail masarap?
Ini mas balot.
Sarap nga eh.
Ito tunog to eh.
Kami lagaro din kampay.
Tulungan to mo. Tuko pa.
Dami pa yan oh.
Nalapili natin ang isitan gasaw na.
Sa akin ano, isa-isa.
Masarap pa yung ano, naksot.
Mayroon pa isang kilo. Sarap maraming margarin. Tas asukal.
Ay matangkong ko na kan dakan bislak na.
Pati basta kinain mo.
<laughs> Hindi, malit kasi yun na putol. Yung binigay natin kasi.
Hindi natanggal. Kumakita yung dungdungadong.
Next. Tangkong dati niya.
Sarap. Nagudunga sa bangala, pirpir di ko.
Gayahin mo na.
Gawin mo na to, antay.
Wala man kami star magaray.
Nun?
Kung mainog yung saging ko, ganito
Ay, no.
Pati, ganto, gawin mo ng ganito, antay.
ko nga.
Oo eh.
Tatatlong sapad man yun.
Kaganda na yung pag-ihawang ko. Ganito na, mas malalaki ito yung kwan, binili ko. Nabakal ay kwan. Ano na nga yun?
Ay kapag hindi ganyan ano na imat.
Margarin.
Oh.
Ay, ma.
Sabi mo,
Kaya mas pinagramas.
lagyan mo kasi uncle, sige, damihan mo. Tapos, gano'n naman asukal, masarap.
Asukal.
Kami lang kami pa.
Hindi eh.
Saban.
Oh, pa, oh.
Ano?
May hinang nilalang.
Hindi na tiwa alubaw. Virgin sa tiwa. Sibuyas.
<laughs> Ay na naman si Mang Tani.
Anong kay?
Eh, wane, kalkulaw. Eh, kinab.
Hindi mo lang sika nag-iisa. Pangaligang.
Huwag din, uncle eh.
Ang pakan nakasanin.
Ano kayo patanim daw?
15 or 16 daw.
Bumay kunayo, bumay
Ha?
15 or 16.
13 kayo, nagbalin kayo man di sa isa.
Tagal-tagal pa.
Bumaybayag na bumaybayag.
Malaki na yung punla nyo doon.
Bumaybayag.
Sabi na palakihin pa daw kunti.
Oh?
Meron kasing nahuli doon.
Hindi sabay naglaki. Ubusin niyo na oh.
Ayaw ko na.
Kaya pa eh.
Oh, may nahuli talaga.
Yung isa na nga lang.
Hindi talaga.
Na. Punilang at kon.
Tuwan natin.
Ako wala pa.
Ako.
Kalamay tapong.
Punilang at kon ba guys.
Ay, yung gaya mo nalagay yung jingjing. Ay, doon.
So ayan mga ka-dragon, bali pauwi na po kami. Sana ay nag-enjoy po ulit kayo sa aming simpleng vlog today. At sana ay nabusog po namin kayo sa aming simpleng merienda. Pauwi na kami kasi baka hapunin kami dito sa bukid. Wala kaming sasakyan, maglalakad pa kami. Kita-kits po ulit sa susunod na episode. Ingat po kayo palagi. We love you mga ka-dragon.
Bye po!
Ingat po.